Sa parting to, naghahanap pa ako ng pwede maparkingan ng motor dahil sobrang putik at maulan.
Sa video to, maghahunting tayo ng bayuko dito sa ano, Devil's Mountain. So perfect kasi yung timing ngayon, maulan, malamig. Labasan-labasan ng bayuko o buko sa Bisaya at saka other part ng Pilipinas ang tawag doon. Pero bago ang lahat, kain muna tayo. So yun, maya-maya tayo aalis, mga eight or nine. Kasi masyado pa maaga, wala pa tayong makikitang buko sa daan. Tsaka medyo maulan, papatila-tila rin tayo ng kaunti.
At ayun nga, nagsimula na kaming maglakad at naghanda papunta sa bundok.
So yun na nga. Uh, nag-start tayo maghanap. Medyo ginabi lang tayo ng konti. Uh, alas otso na ata or mag-alas nuwebe. thirty minutes sa lakad papunta dun sa mismong location na paghahanapan. So dyan muna kayo.
Unang part pa lang ng trail, nalito na agad yung guide namin kung saan ang tamang daan na para bang may pumipigil na tumuloy kami sa aming pupuntahan.
Three. Ay, laki. Nagpasuot-suot na.
So yun, wala pa rin tayo nakahanap na bayuko. Mababa pa yung part eh. Pero maya maya siguro, konting taas pa. Tsaka medyo maaga pa rin naman. Nakakapagod nga lang, lalo na sa bundok paggabi. Wala, wala kang halos makakita. Mas, ang dilim pa.
Sobrang saya lang, tawanan, kwentuhan at kulitan. Pero hindi namin alam may naghihintay palang pagsubok na susubok sa aming tapang.
Ang ganda ng palay pala din. Ah,
Hoy!
Tumigas nga lang ng wing. Oh, yun. Yan, yan. Yan kayo. Suntukan.
So yun, medyo masukal talaga dito. So kaya tayo may dalang kinawit. Nasa taas tayo ng bundok, medyo masukal na dito. Tsaka for safety na rin natin para sa wild animals, so ano man pwedeng sumugod sa atin. So let's go. Ah, may mga shell na. Kaya malapit na.
Oh, binalog na rin ako. Oh. Tupak.
Aray ko. Yeah.
Sila nakakailan na doon sa pakay nating hulihin bayuko o buko, pero kami wala pa.
Puro santo ni. Para tayo tartan dito.
Aray ko.
Oh, malalaglag pa rin. Ay, sige. Wag mo, wag kang humawak din yan.
Aray, sakit.
Baka ikaw natin eh.
Ah. Ay, ano, ano yung paitan ay? Oh, baka mahawakan niyo rin. Tinik na rin.
Wala, nakakatakot.
Oh, si Mike.
Sa part na to, nagdududa na kami na parang naliligaw na kami. Umaakyat, bumababa, na parang pare-pareho lang ang dinaraanan at parang paulit-ulit lang.
Yan, two, three. Ang din ni dadaan. Tapos, katabi mo nga, malaglag ka naman. Kami din ni dadaan.
Huwag ka maingay.
Ikaw muna. Sige, muna ka. Sige, ikaw muna. Vex na vex.
Papa! Saan
Maghanap na nga lang daw ng daan. Sige, dyan na nga tayo araw. Dito? Oo. Pilan, tagusan lang.
Aray ko. Lintik na yan. Ah.
Dito nagsimula na ang kaba. Yung tipong kahit simpleng ihip ng hangin parang may kasama. At ang pakiramdam na parang may mga matang nakatingin sa amin.
So yun sila, may mga nakukuha na, tayo wala pa. <laughs> Tapos wala pa tayong makakita ng ay sa daan, sobrang sukal na ng bundok. Wala tayong ma, ano, mapwestuhan, maspatan. Pero mamaya baka meron, medyo maaga pa naman. So tara.
Habang tumatagal, mas nagiging makitid at madilim ang daan. At dinadaan na lang namin sa biruan para maiwasan ang takot ng bawat isa.
Ah!
<laughs>
Ah! Ah!
Bakit ito kasi maingay? Sakit.
Dinadalian mo kasi.
Bilisan nyo kasi ang langgam. Aray.
Wala ko di, hindi na ako natutulungan.
Patag na yan?
Ah, ate, yung damit ko.
Ala, teka lang. Oh. Ow. Ah, ang sakit. Ang dami ko itib. Tatay ulit. Kayo sa daan.
Dala ng sobrang pagod at kaba, halos nagkamali-mali na kami ng daan. Yung mga puno parang pare-pareho na. Yung oras parang bumabagal na. At yung isip, sisimula ng kabahan.
Nasaan, Papa?
Habang palalim kami ng palalim sa gubat, pasukal ng pasukal naman ang daan. Sa hindi namin namamalayan na palayo na pala kami ng palayo sa kabihasnan.
Ah, walang yung katarik. Para ka nagtres picos din eh.
Maga tayo alis sa ating taling yun.
Ah! Whew. Aray ko.
Makita doon.
Parang super tarik na re.
Alay, walang daan din eh.
Balik!
Hala, wag na. Babalik pa tayo.
Yo, orne. Naputot na. Ayun mo.
Pagod at uhaw na din ang nararamdaman namin. Walang nakapaghanda sa mararanasan namin.
Ang lalim daw. Kabayo, kabayo. Diretso. Magano ko dyan daan?
So ayun, kakunti yung nakuha natin. Nagkaligaw-ligaw tayo kasi hanapan natin yung daan pabalik. Pero siguro bawi tayo ano sa susunod na week. Siguro continuation to ng vlog natin kasi medyo ulats tayo, tatatlo, ang liliit pa. So dyan muna kayo, bawi tayo next week.
Lahat kami natatakot na dahil hindi na namin mahanap ang tamang daan.
Ha? Sabi di. Ikot-ikot na nga yun.
Teka bebe.
Baka ito makakadali pa ng bayo. Dadali namin yan. Huwag mong bunutin. Hindi mamaya bunutin.
Aray ko!
Kahit naliligaw na kami ay may mga biyaya pa rin ng kagubatan kaming nakukuha katulad ng mga ito.
Ito ang bayuko o buko. Yan. Uh, ninety percent ng katawan niya ay gawa sa tubig.
Okay na.
At yung lawa niya usually ginagawa, ginagamit sa ano, pampaganda ng mukha. At ito ay maple snail kung tawagin. At endemic lang siya sa Pilipinas. Wala sa ibang bansa nito. So dyan na muna kayo.
Sa mga oras na to, hindi na namin alam kung makakalabas pa kami ng bundok o hindi na. Dahil sinusubukan namin hanapin ang daan pero halos isang lokasyon lang ang nilalabasan namin.
So yun, naligaw na naman kami. Kami mahanap na <laughs> daan. Tapos anong oras na? Talaga kaya ng ano, hindi rin kaya ng G P S, ten thirty-three na. So kung di pa, mapabaliktad na talaga kami ng damit. So guys, no nga pala ay lugar ng ano, Mount Cristobal. So isa sa kinakatakutan, usually madami talaga naliligaw dito. Iba hindi na nakakabalik. Pero sana naman, kung na-upload tong video to, ibig sabihin nakabalik pa kami. O kung hindi man, kung sino man makakakita ng video to, i-upload nyo. Lagot.
Liliit, baka tayo makaligaw na maligaw. Lungkot natin yung mag-stay.
So yun, kung ano, mapapansin nyo to, dito tayo sa part ng balikat na to ng bundok. Uh, baka hirap nito. So naligaw tayo, supposed to be dito lang tayo sa baba. Taas ang inabot natin. So by next week siguro, sabi ni Pinsan Ryan ay may spot daw na pwedeng panguhanan. So stay tuned kayo. Ano ano ko, G P S ko. Nakastuck dun sa taas kanina. Yun, akala namin daan nila. Hindi pa pala eh. Ito, ang pahan ulit. Yung G P S hindi na rin nagana. Hindi ko na alam. Walang sign ng ano, walang sign ng tao o human activities dito. Puro putik, lupa. Ewan ko. Baka bumalik na naman ulit kami. Mga flashlight namin, mga lobat na.
So yan, nabalik na naman kami. Hindi ulit namin alam kung saan ulit ang daan. Hoy, ano yun? Nakakatakot kaya? Ba, nakakatakot kayo?
Nagulat ako, bilang
Hindi kasi nagkukwentuhan kasi kayo nung abot sa ano, di ba? Biglang parang nagalit.
Sobrang takot, hindi na napigilan ng kasama na maiyak dahil sa isang bagay o nilalang na biglang bumagsak malapit sa amin kahit wala namang malakas na hangin.
Ay siya, wag na tayo. Mamaya sa baba, no?
Sa baba na lang po.
Napakalungkot
May pirahan lang po.
Eh, pwede naman pakita, wag mong paramdam.
Baka ako si Erne, na, na, iwan nyo. May Karina sa una.
Pwede pakita, wag nang paramdam.
Ba- baka nga ari bangga eh.
Nandun sa part na nag oh, kikwentuhan lang ng bahagya biglang ano?
Gilid ako, ramdam ko may natakbo.
So guys, balik na naman kami kasi mali yung daan. Wala daw daan dun. So pabalik na ulit tayo. Hirap pa ng daan.
Pulaw ka.
Kasi aahon, bababa. Ah, so pahinga muna. Ah.
So yun, balik na naman tayo.
Aray, aray, ayan, daan.
Hindi na mahanap kung saan ang daan. Ligaw na tayo. As in yung G P S, di pa rin nawawa, iisa pa rin yung ano, location niya. Di pa rin naalis doon. So hindi ko alam kung G P S man problema o may something else. Ah. Pero last video kasi namin, lalagay ko sa link, yung link sa baba. Medyo may something din kaming nakuhanan doon. So tingnan nyo na lang ha. So dyan muna kayo. Hanapin lang namin yung daan dito. Diyos ko po.
Dahil sa tulong ng aming mga dasal, tahol ng aso'y aming narinig. Magandang sign to na malapit na tayo sa mga kabahayan.
Dire-diretso na po yan.
Ayun.
Oh, dire-diretso na daw yan.
Tanda ko na po ito.
Ah, ah.
Nakarating din tayo sa daan.
Sakit lang.
Sa ako. Sa wakas, naka, ano din tayo nakalabas.
Sakit na ng ulo ko sa uh, ginagawa ko eh.
Walang daan eh.
Kalsada na to eh. Tara na, hindi namin tayo.
Ah.
Layo.
San
So yun, nahanap na natin yung daan palabas. Ewan ko kung tama na ba to. Pero may aso na.
Tama na ito.
Salamat dogs, kahit masakit kayo sa tenga.
Tara, tara.
So yun, makakauwi na tayo ng ligtas. Ma-upload ko.